Ito ang kwento ng isang lugar
na tila iniwan na ng kalikasan. Bangladesh, ang pinakamaduming bansa sa buong mundo. Sa kabisera nitong Dhaka, siksikan ng buhay hanggang one hundred fifty thousand katao kada kilometro kwadrado. Araw-araw, three hundred fifty toneladang basura ang diretso sa mga ilog. Ang tubig inom ay parang lason puno ng arsenic at chemical. Ang bawat paghinga dito parang naninigarilyo ka ng fifty sigarilyo kada araw. Ang hangin, labinlimang beses na mas nakamamatay kaysa sa itinatakda ng World Health Organization. May seven thousand pabrika ng ladrilyo. Sunog dito, sunog doon, walang filter, walang awa. Sila ang dahilan kung bakit sixty percent ng hangin sa lungsod ay lason. Ang Ilog Buriganga, na dating may buhay, ngayon ay itim, patay at walang pag-asa. Dito may mga taong naliligo, naglalaba, at umiinom mula sa tubig na ito dahil wala na silang ibang mapagpilian. Ang ingay, hindi lang sagabal, ito'y polusyong hindi mo nakikita, na unti-unting binubulag, binabingi at binabasag ang katahimikan ng isipan. two hundred seventy thousand ang namamatay kada taon dahil sa polusyon. Kalahati sa kanila ay mga bata. Ito ang tunay na babala. Kung patuloy nating babaliwalain ang kalikasan, hindi malayong ganito rin ang kahihinatnan ng ating sariling bayan. Gising tayo bago mahuli ang lahat.